Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
Ngayon, dalawampu't anim ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Tito at San Timoteo. Kamusta? Sina San Tito at San Timoteo ay dalawang mahalagang tao sa Bagong Tipan, partikular na nauugnay kay Apostol Pablo. Si San Tito ay isang kasama at alagad ni Apostol Pablo. Binanggit ito sa ilang mga sulat ng Bagong Tipan, lalo na sa liham sa mga taga-Galacia at sa mga liham kay Timoteo. Si Titus ay isang Griyegong nakumbert sa Kristyanismo at isang tapat na katuwang ni Pablo. Sinamahan niya si Paul sa marami sa kanyang mga paglalakbay bilang misyonero at gumanap ng papel sa pagtatatag at pagsasama-sama ng mga pamayanang Kristiyano. Sumulat si Pablo sa kanya ng isang liham, na tinatawag na sulat kay Titus, na bahagi ng Bagong Tipan. Si San Timoteo ay isa ring alagad ni Apostol Pablo at binanggit sa ilan sa kanyang mga liham. Siya ay nagmula sa Griego sa panig ng kanyang ina at Hudyo sa panig ng kanyang ama. Sinamahan ni Timoteo si Pablo sa kanyang mga paglalakbay bilang misyonero at nagkaroon ng mahalagang papel sa ministeryo ng apostol. Sumulat si Pablo ng dalawang liham sa kanya, unang Timoteo at ikalawang Timoteo, na kasama rin sa Bagong Tipan. Ang mga liham na ito ay nag-aalok ng pastoral na payo kay Timoteo at tumatalakay sa iba't ibang aspeto ng buhay Kristiyano at pamumuno sa simbahan. Narito ang isang panalangin kay San Tito at kay San Timoteo. O Diyos, aming Ama, nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga banal na Tito at Timoteo, mga tapat na alagad at mga katuwang ni Apostol Pablo. Ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanilang halimbawa at kanilang pamamagitan, ang biyaya na sundin ng may kasigasigan ang daan ng pananampalataya at paglilingkod bilang Kristiyano. Sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Alberico de Stowe. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.